Hi guys! Ah, maikukwento lang ako about sa buhay ko. Sa nakaraang mga amo ko. Ah, yung first na amo ko is six years ako doon. Pero, lagi, ang, lagi din ako napupunta doon. At saka binigay din yung susi. Anytime ako pupunta doon at magpahinga din. Yung first na amo ko sa six years ko. So, kung tao kang mabait, lahat ng mga ginawa mo sa kanila is uh, di ka nagsisinungaling sa kanila. Yung kahit wala sila, hindi ka tumatakas para lang puntahan mo kung anong gusto mong puntahan. Kaya, yun, nakuha nila yung tiwala sa akin. Kaya, nung wala na ako sa kanila, binigay naman yung, yung susi ko, hindi na nila kinuha dahil kung gusto ko daw pupunta sa kanila, punta ako. So, pumupunta din pa rin ako doon. Pangalawa, doon ako sa Hilltop. Ah, dalawang taon yung alaga ko dati pagdating ko sa kanila. Hanggang napalaki ko. Hanggang naging sixteen years ako doon. So, napalaki ko yung alaga ko. Ah, eighteen years old na siya. Ayun, ah, nagplan siya na mag-aral sa ibang bansa, kaya napunta, si, napunta siya ng London. Hindi pa sinasabi nila amo ko dati na hindi ako recontract, parang nagdalawang isip sila kasi si amo kong lalaki, gustong-gusto niya mo pupunta sa London kasi si lalaki lumaki daw siya sa Canada din. So gusto niya yung anak din niya is gaya din niya na nag-aral siya sa ibang bansa. So ang akala, akala ko is yung alaga ko lang pupunta sa London. Eh, nag-iisa nilang anak. Hindi daw nila kaya na malayo yung anak nila sa kanila. So, ito si amo kong lalaki, maganda naman yung work niya kasi sarili niyang work, sarili niyang kumpanya. Ito sa naman si babae, dalagita pa daw siya sa work niya, kaya ang tagal-tagal na talaga niya sa work niya. So, siguro malalaki na yung mga pera nila, yung mga long service nila, di ba? So, yung Nagplan sila na, ano na, sinabihan na ako na siguro di na ako recontract. Kasi, yun nga, gusto daw ni amo kong lalaki, pupunta na sila ng London. At doon na daw sila titira. Kasi si amo kong babae, may mga friend niya na andun na din sa London. At saka nagbakasyon din sila amo ko doon ng one month. Siguro nakita nila yung kagandahan sa London. Ayun, uh, ayun, uh, ayun, plano na nila na punta na sila doon. Pero sa amo kong babae, ayaw talaga niya kasi andito daw lahat yung mga kapatid niya. Eh, sa amo kong lalaki, wala na siyang kapatid, wala na siyang nanay at tatay. <clears throat> Si amo kong babae, andito pa yung mga kapatid niya at saka andyan pa nanay niya. Siguro ayaw niya yung malayo siya. Parang ganun. So nagulat ako ng amo ko, ayaw niya mag-recommend ng mga friend niya kasi yun nga, baka daw mahihirapan ako at alam daw niya yung mga ugali ng mga friend niya. Kaya sabi niya, maghanap ka na lang, suportahan kita. Yun ang sabi niya. <clears throat> So sabi ko, ah, parang pagod na ako. Uuwi na din ako. Sabi ko, no, sabi niya, maghanap ka pa ng trabaho, anong gagawin mo sa Pilipinas? Yun ang sabi niya. Sabi ko, ayaw ko na mag-agency, gusto ko yung recommend, sabi ko. So pinag-pray ko din na sana makahanap din ako ng amo na mabait, gaya itong mga amo ko, gano'n. So yun, yung pamangkin ko may dito sa, uh, may pamangkin ko, yung lola niya, nagtanong siya kung may kakilala daw siya na naghahanap ng amo, yung relatives niya or friend, yung mga best friend, gano'n. Na timing din na ako naghahanap ng amo, eh, matatapos din yung palitan ko daw dito ng July. Eh, September pa matapos yung visa ko, o October one pa matapos yung visa ko. <clears throat> Kaya, itong pamangkin ko ang kinausap. Tapos sinabihan na kung gusto niyo yung auntie ko, kasi October one pa yung visa niya, sabi niya, pwede, hinta, pwede ba ninyo hintayin? Parang gano'n. So, pinag-pray namin ng pamangkin ko. So, mga first, mga second week ng July, nag-try out na ako dito. Tapos sabi ng pamangkin ko, okay na daw dito kasi maliit ang bahay, tapos uh, dalawa ang alaga ko. Malalaki na sila.
Yung bunso na lang ang lagi kong inaalagaan kasi payat siya. Eh, grade six na siya. So sabi ko, ah, kung makahintay sila sa akin, so go, sabi ko. So itry ko. Parang ganun. Pero na-meet ko naman sila, mababait sila. Tapos na-meet ko din yung katulong nila. Sabi niya wala daw. Ang bait daw nila sobra. So sabi ko, sige na lang. Nung natanggap ko na itong amo na to at nag-sign kami, ay Diyos ko, ang dami ng gustong mag-interview na sa akin. Sabi ko, parang, parang ano, kasi sabi ng iba, maganda daw doon. Kasi ganito, ganito. Eh parang, parang natakot din ako at saka nahiya din ako kasi nakasign contract na ako dito. So sabi ko, baka makakarma ako kung ika-cancel ko sa kanila. So sabi ko, go, ito na lang. Yun. So itong mga amo ko is talagang pupunta na sila ng London. Kaya sinabihan ako na iiwan na daw nila ako. Sabi niya, kunin daw nila yung mga alaga kong aso, saka yung pagong. Pero sa sawing palad, yung pagong hindi, hindi nila madala sa London kasi hindi daw pwede, hindi maano ng passport, parang gano'n. So, yung aso ko lang ang nako, nadala nila. Tapos siguro nagtampo si Toto, uh, yung Toto, si Dada, yung pagong. Nung umalis na daw ako, after two days, hindi na daw siya kumakain. At saka parang wala lang, hindi na daw siya nagagalaw, parang ganun. Kaya nung time na yon, parang naano na si Sir na bakit ganon. So, pagka day off ko, sinabihan ako ni amo kong lalaki na puntahan ko daw yung pagong kasi hindi na daw kumakain. Eh, alam mo naman mga hayop dito, parang tinuturing nilang tao. Kaya pinuntahan ko, gumalaw naman siya. Pag, pag sinigaw ko yung pangalan niya, agad siyang gumalaw at saka umaakyat sa, sa, sa planggana. Sabi ng amo ko, ikaw pala ang hinihintay. So parang gumagalaw na siya nung narinig niya yung boses ko siguro. Yun. So one week naman na hindi ako nakapunta, hindi na din kumakain naman. So pinadoktor si Dada. Ang dami pang gasto ni Sir kay Dada, kay Pagong. Sabi ng doktor, uh, may problema daw si Dada. Kasi ilang taon lang si Dada, nasa eight years lang siya. Sabi yung nung, sabi daw yung veterinary na may problema daw yung mata ni Dada, hindi daw siya makakita. Kaya uh, hindi niya makita yung pagkain niya. Pero imposible naman na nung andun ako, kumakain naman siya.
So, mga one month, binawian ng buhay si Dada. So, parang ang lungkot kasi yung alaga kong pagong na yun is parang aso yun, eh, laging bumubuntot sa akin dati. Pag, <clears throat> pag linagay ko siya sa sahig, buntot ng buntot sa akin yan kung saan ako pumupunta. Sunod ng sunod sa akin. Kaya naiyak ako nung sinabihan ako na wala na daw si Dada at namatay na. So sabi ng amo kong lalaki, parang nagtampo din siya kasi hindi daw siya madala sa London at saka ibigay daw siya sa friend ng amo ko. Siguro nagtampo siya. Kaya yun, ah, pumunta na sila ng London at nagulat ako na pinoforce nila ako.